Meme Vice, special mention ng KimPau sa Showtime. Nalaman ng lahat na dumalo ang couple sa isang birthday party ni Ion Perez. Kahit busy sila sa taping ay hindi nagdalawang isip na humabol. Solid friendship, Showtime family. Patunay na parte na din si Paulo Avelino sa mga malalapit kay Kim Chiu. Panigurado sa off-cam, love na love ni Meme Vice itong si Paulo bilang nobyo ni Kimmy. The way kasi niya ibuking ang dalawa sa Everyday Showtime, matutuwa ka. Siya ang kauna-unahang naglalayag sa dalawa. Since Linlang. Bukang bibig ang KimPau. Sabayan pa ng mga banat sa mga sweet moments. Alam ni Meme lahat. Ginagatungan rin ng mga kaibigan na sila Jhong Hilario at Vhong Navarro. Thankful na ipinasok ang aktres sa Showtime. Malaking pagbabago sa buhay din niya. Kasi mas nakilala natin itong si Kimmy, kung gaano kaganda ang personality. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, katulad nga ng lagi kong sinasabi sa mga haters dyan, pinili si Kim Chiu hindi dahil malakas sa management. Pinili siya para makita yung potential niya bilang host. Good vibes ang dala, nakakagaan ng loob. Wala naman tapon ang talent ni Kim Chiu. Nagiging mahusay nga siya taon-taon. Anong sa inyo rito?